Yan, magandang araw. Mayroon na naman tayong bagong repairin ngayon. Isang Micromatic brand. Ayan. Testing natin kung anong sira. Kasi sabi ng may-ari nito, ayan na umikot. Subukan natin i-plug in. Mga tropa, plug in natin. Pipihitin natin yung timer. Yan katropa, umuugong na lang. Ayan. Subukan natin, tutulungan natin itutulak. Matigas. Ayan, maingay. Ayan, ayaw niya mag-reverse. Itinulak natin, nagre-reverse. Re-repair natin. Subukan natin yung makina sa ilalim. Ayaw. Ayan, maingay yung bushing. Ayan, re-repair natin anong sira nito. So, tingnan natin sa saksakan. Bubuksan natin yung ano, yung makina, motor. Tingnan natin yung motor. Ayan katropa. Medyo stuck up, medyo matigas. Malamang natuyo ang ano nito. Foam. Naubusan ng langis. O sira na yung bushing. May kayod na. Tanggalin natin. Tanggalin natin yung belt. Bubuksan natin ito. Tingnan natin yung motor kung pwede pa bang ayusin. I-repair natin. Papalitan natin ng casing. Papalitan natin ng kahit second hand na lang na good. Lagyan muna natin ng ano, tanggal ng kalawang. Lagyan natin ng langis. Subukan natin na isaksak kasi lumambot na eh. Ubos ng kalawang yung kanang screw.
May leak na ito. May tagas yung ano. Tagas yung gearbox. May butas din. Tigas ah. Guys, nilagyan ko nito para sa pantanggal kalawang. Ayan, parang ano na rin yan, may ano siya, may langis. Yan, lumambot na. Kanina matigas. Para siyang stuck up. Subukan natin na isasaksak. Natin isaksak kung okay ba. Yun lang ba ang sira niya? Guys, isasaksak ko. Ayan. Subukan kong pihitin yung timer. Pihitin ko yung timer. Ayan guys, umikot.
Subukan natin na pigilan ng tsinelas. Ayan guys, malakas nga oh. Ayan, umiikot siya. Medyo maingay. Sabihin may tama talaga yung bushing niya dun sa baba. Kaya wala ring langis. May gagawin tayo. Natuyo ang ano nito, foam sa ano, sa bushing. Guys, isa tayong barina. Nilagyan natin ng talim. Maliit lang na talim. Yung gagawin natin, butasan natin dito para malagyan natin yung ano, foam ng langis. Okay. Yan, nabutasan na natin. Ngayon, may isa tayong siren. Yan. Meron tayong motor oil. Kukuha tayo ng motor oil. Ngayon natin ito. Yan na guys, nalagyan natin. Lalagyan natin ng langis yung siren. Kunti lang. Tapos, i-inject natin dito para magkaroon ng langis yung foam niya. Para hindi siya tumigas, hindi magngitngit. Kasi natuyuan ito. Kaya ganun, matigas, parang na-stuck. Pero hindi naman siya stuck. Yan, lalagyan natin guys. I-absorb yan niya sa loob. Papasok yan. Yan, kaya lalambot yan. Ngayon, tatanggalin din natin itong tatlong screw para malagyan din natin yung doon sa ilalim. Bale, dalawahin natin ang butas para malagyan din. Guys, butasan naman natin dito sa kabila. Dalawahin natin yung butas para malagyan din natin yung kabila ng langis. Yan, nabutasan na natin. Bale, dalawa natin butas ginawa. Yan, lagyan din natin ng langis. Yan, na-absorb na niya.
Ayan, tanggalin muna natin yung motor para malagyan din natin yung ilalim ng langis. Ayan guys, bubutasin din natin dito para malagyan din natin yung foam na natuyo para hindi na magngit-ngit yung ano, shafting. Ayan. Butasan din natin dito para hindi na tayo magbubuka sa motor, para lang lagyan ng langis. Bali, dalawahan natin yung butas, kabilaan. Ayan guys, nabutasan na natin. Ayan, nalagyan natin uli ng langis ng motor oil. Ayan, lagyan na natin dahan-dahan para absorbent, i-absorb niya. Ayan katropa, oh, ina-absorb oh. Ayan. Ayan na, tapos na natin nalagyan. Subukan natin papaandarin kung magngingit-ngit pa ba or matigas pa ba umikot. Ayan, tingnan natin. Isaksak ko yung plug. Ayan guys, sinaksak ko na, pipihitin ko yung timer.
Ulitin natin guys. Ayan na. Oo, tahimik na po. Wala nang ngit-ngit. Okay na yung gawa natin. O nga pala, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe na lang po at Leon Navarra YouTube channel. Salamat sa panonood ng aking video. Yan, babalik natin ito. Guys, isaksak ko uli kung okay na. Saksak ko. Pipihitin ko yung timer. Ayan na guys, tahimik na oh. Gumana na.
Ito na guys, isasaksak natin. Subukan natin kung iikot ba yung alese niya. Yan na, nasaksak ko na. Testing natin. Pihitin ko yung timer. Kung iikot ba siya yung alese. Ayan na guys. Okay na guys.